Ito ang ipinahayag ni Jesus sa Mateo dalawampu't dalawa, labing apat. Marami ang tinawag, ngunit iilan lang ang pinili. Pinili para magmana ng buhay na walang hanggan sa langit. Ngunit bakit iilan lang? Bakit hindi lahat? Ano ang tunay na dahilan? Inialok ng Diyos ang buhay na walang hanggan sa lahat ng makikinig. Ang kanyang paanyaya sa Ebanghelyo ay pandaigdigan at personal. Ang kanyang nakapagliligtas na biyaya na nagdudulot ng kaligtasan ay lumilitaw para sa lahat. Ngunit, narito ang catch. Kahit marami ang inimbitahan, iilan lang ang nagsasabing oo sa kanyang paanyaya. Karamihan sa mga tao ay abala sa mga gawain ng buhay. Marami ang pumipili ng mga panandaliang bagay sa mundo sa halip na isang pangmatagalang relasyon sa Diyos. Ang iba naman ay iniisip na ang pagiging sapat na mabuting tao ay magliligtas sa kanila. At nakakalungkot, maraming tao ang nagpapanggap na ligtas, ngunit hindi naman talaga nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Sinabi ni Jesus, masikip ang pintuan na patungo sa buhay sa langit at ilan lang ang nakakahanap nito. Kaya, paano naman ang mga pinili? Well, hindi sila relihiyoso, hindi sila perpekto, hindi sila popular. Ang mga pinili ay yaong sa biyaya ng Diyos ay tumutugon ng may tunay na pananampalataya sa tawag ng Diyos. Nagtitiwala sila at naniniwala kay Jesus. Taos puso silang nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Sinusundan nila ang Diyos ng buong puso. Kapag nagtitiwala sila sa natapos na gawain ni Kristo sa krus, sila ay binibihisan ng katuwiran ng Diyos, nililinis sa lahat ng kasalanan, at ginagawang bago sa pamamagitan ng kanyang dumanak na dugo. Well, paano ka naman? Kung marami ang tinawag at iilan ang pinili, saan ka nakatayo? Tunay ka ba sa mga pinili? Ang magandang balita ay bukas pa rin ang pintuan ng paanyaya. Ang banal na espiritu ay tumatawag pa rin, at si Jesus ay nagliligtas pa rin. Huwag kang maghintay. Ngayon ang araw na hindi ka lang tinawag, kundi isa sa mga pinili. Ipinapangako ng Biblia na ang sinumang tumawag sa pangalan ng Panginoong Jesus ay maliligtas. Diyos lang ang makapagliligtas sa iyo. Mag-like, mag-subscribe, at mag-share. At para sa higit pa, bisitahin ang paano pumunta sa langit dot com.